Patay ang isang lalaki matapos ang sunog na sumiklab sa Caloocan. Ang biktima nagtatrabaho sa tindahan ng L P G na pinaniniwalaang pinagmula ng sunog. Nagbabalik si Bel Custodio.
Kuha sa videong ito ang pagsabog na galing umano sa nasusunog na L P G. Binulabog nito ang mahimbing sanang tulog ng mga residente sa Barangay one seven six, Caloocan City, pasado alas dose kaninang madaling araw.
Oh, may L P G po kasi paninda ng tindahan. Yun lang naman. Saka doon din po yung during investigation, um, lumalabas na doon nagsimula yung apoy. Doon sa mercantile. Nadamay lang yung mga residential.
Mula sa tindahan ng L P G, tatlong bahay pa ang inabot ng sunog. Agad namang naapula ang apoy matapos ang isang oras. Pero sa kasamaang palad, isang tauhan ng tindahan ng L P G ang natrap at namatay. Natabunan na ng yero ang lalaki nang matagpuan. Halos hindi na rin makilala dahil sa tindi ng pagkalapnos ng balat nito.
twenty-five years old, si Morris, Morris Deles. Tauhan siya nung tindahan. Base sa mga witnesses, nakainom daw po siya. Kaya yung hindi nakalabas.
Bandang alas dos na ng madaling araw nang makuha ng SOCO ang katawan ng biktima. Samantala, tahanan at negosyong karinderya naman ni Aling Dayan ang inabot ng sunog.
Gising ko po, ano na po, mausok na. Kaya ginising ko po yung partner ko. Tapos ayun po, nataranta na po kami kasi, ano, sabi ko, sunog. Ayun, naglabasan na po kami. Tapos ayun na po, maya-maya po, sumabog na po dyan sa katabi po naming bahay. Sana po, tulungan niyo po kami. Yung maliit na piso po na yan, malaking bagay na po yan para sa amin. Makapagsimula man lang po kami ulit.
Pansamantala munang titira sa daycare center ng barangay ang mga biktimang wala pang matutuluyan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, aabot sa one hundred fifty to two hundred thousand pesos ang halaga ng pinsala ng sunog, habang wala namang naitalang sugatan. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.